Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Kakatapos ko nga lang po pala maligo sa mga oras na yan, kaya naman samahan niyo ako maglinis ng kwarto. Ewan ko ba mga be, kakatapos ko lang naman maligo tapos bigla akong sinipagan maglinis. Pero pag nakita niyo naman kung gaano kakalat itong kwarto ko, talagang gugustuhin niyo na lang talagang maglinis araw-araw.
Pero sobrang
Sobrang dami pa kasi ditong gamit mga day sa loob ng kwarto na to, tapos si Kuya Mon dito pa nga po talaga siya sa labas natutulog. Hindi ko na siya mga day katabi dahil nga sobrang likot mga be, parang narurugado na talaga ako, sumasakit na masyado yung katawan ko.
tulog.
Alam niyo ba, tawang-tawa ako sa sarili ko dahil nga paglinis ko mga be, napakarami kong nakuhang insekto dito sa gilid-gilid ng higaan namin.
Ko.
Paano ba nakakapasok? Minsan kasi pala talaga naiiwanan ko nga nakabukas nga itong kulambo ko dito, kaya naman minsan nakakapasok siguro yung mga lumilipad-lipad.
To.
Abay nyos ko, buti na lang hindi talaga nakagat yung mata ko.
Apad.
Good luck na lang sa akin. After ko naman nga po pala malinisan yung higaan ko, eto naman nga po pala, dito naman nga po pala ako maglilinis sa may damitan ko nga dahil nga sobrang kalat niya na talaga.
Akin. A.
Actually, lagi itong nililinisan ni mama pero parang bigla nga siyang kumalat or bigla lang talaga akong sinipagan kaya nilinisan.
Ko.
Pagkatapos ko naman nga po pala maglinis, eto nga po pala si Dada at magluluto nga po pala siya dito for today's video ng ulam namin pananghalian. Yes po, pananghalian dahil nga nag-umagahan na nga ako. Buti na nga lang ay nagluto si Dada nga po pala ng gulay na gabi dahil medyo nakakamiss na rin nga talaga ang ganitong gulay.
Ko.
And syempre dahil hindi naman ako marunong magluto nito, si Dada na nga lang talaga yung binivideo ko.
Lay.
Di ba videographer lang tayo mga bili tayo marunong magluto. Habang nagluluto nga po pala si Dada ay nagpatugtog nga po pala si Mama, tapos natatawa nga ako kay Bibi Storm dahil nga ang cute niya nga tignan kumakanta-kanta pa.
Hato.
O di ba marunong humawak ng mic gamit ang remote pero hindi naman talaga siya marunong kumanta.
Pa. Alta.
Alayan, kumain na rin nga po pala kami dyan. By the way, nandito nga po pala sila Mami Sha for today's video dahil nga wala nga pong wifi sa Mokong, eh kailangan nga talaga nila Mami Sha ng wifi. Pero sa totoo lang mga day, pumunta dito sila Mami Sha at hindi naman sila naghawak ng cellphone.
Five.
Medyo matagal-tagal na nga po pala hindi nakakapunta dito sila Mami Sha, kaya naman ayan nga nakabalik ulit ang mga personability after long time.
Phone.
And sakto naman po mamaya gagawa nga po pala kami ng meriendahan, pero alam niyo naman yung favorite naming lahat, pansit.
Char.
Yes!
Kum.
Kumain na rin nga po pala ako dyan ng tanghalian at habang kumakain ako, ito naman nga po pala sila Tito Sky. Dumating na nga po pala at kasama niya nga po pala dyan si Basudenyang Win. Grabe naman, may vlogger na naman tayo nakasama mga wala nga pong pasok si Ate Win ngayong hapon, kaya naman ayan nga pumunta nga rin po pala siya dito sa farm dahil wala rin man siya gagawin dun sa Mokong.
Wale.
Kaya naman ayan nga nagsikain na na rin nga po pala kami at kasabay na nga namin si Ate Win for today's video kumain.
Kong.
Buti na nga lang medyo marami-raming gulay yung niluto ni Dada, kung hindi baka kinulang na nga kami sa ulam. After naman nga po pala magtanghalian, syempre natulog nga po pala ang mga person dahil nga mga antok din talaga yan.
Alam.
Alam niyo naman mga be, napakasarap matulog kapag tanghali. At eto, kinahaponan nga po pala ay nagsilabasan na ang mga person dahil nga nabuhay na ulit sila, este gising na sila.
Ali. Magla.
Magluluto nga po pala kami for today's video ng pansit para sa aming meriendahan. Kaya naman eto si Dada, si Dada na nga po pala nagtadtad nga po pala nito nga po pala mga pangsahog. All time favorite talaga tong pansit na to, parang kulang na lang araw-arawin namin sa sobrang paborito namin. Buti na nga lang talaga ay malilim na nga po pala dito nga po pala sa pagpupwestuhan namin at napakasarap na magchismisan.
Two.
Yan ang buhay ng mga tao na to, puro chismis. Si Tito Sky na nga po pala yung nagluto nga po pala dyan ito nga po palang pansit. Para nga daw talaga super sarap nga raw.
Actually, mapaluto ni Mama, ni Tito Sky, ni Dada, lahat naman yan mga be masasarap. Wala namang hindi masarap dyan.
Siguro
Siguro nga kung ako nga talaga magluto, siguradong siguradong hindi nila kakainin. Abay, sino ba naman ang kakain ng luto ng isang hindi marunong magluto?
Char.
Bale, yan, nagsiupo na rin nga po pala kami dyan para makakain na nga, o, diba?
Bato.
Sabay-sabay na naman ang mga personality.
Sobrang
Sobrang mala probinsya vibes talaga ang datingan kapag nga talaga sabay-sabay kayong nagsisikain na ng meriendahan or kaya naman nga ay umagahan dito nga po pala sa may labas ng bahay. Tapos sobrang fresh ng hangin mga be, kasing fresh.
Ay.
Ala, hindi.
Adi.
Diba habang kumakain, nakaabang na yung mga aso. Pero buti pa yung mga aso na yun marunong mag-abang, hindi talaga sila yun ang aakrab talaga ng pagkain agad. After naman nga po palang kumain ng pansit, ito naman nga si Dada at magluluto nga po pala siya dito nga po pala ng balot ay este maglalaga pala.
Agad. Bula.
Bumili po kasi si Dada nga po pala dyan ng balot na hilaw, pero syempre lalagain muna dahil hindi mo naman niya makakain mga be ng hilaw.
Sobrang
Sobrang dami nga po pala niyan at ewan ko na nga lang talaga kung hindi pa nga kami nito mabusog. After nga po pala ng lahat, eto at nagsi-TikTok na ang mga person.
Sog.
By the way, patapos na rin nga po pala ang ating video, kaya naman hanggang dito na nga lang. So yun lang, salamat, bye bye and God bless.
Lang.
Thanks for watching. Mwah!